Yeah, magandang umaga ho sa inyo, mga kaidol. Ibibistahin ko lang din yung aking mga baka. Baka ho nadadala na ng hangin. Yung aking mga baka din ng sinuga. Ha? Ano yung mga baka namin din yung aming tinali nung isang araw. Para sa namamay pa daw. Ay titingnan namin baka nagkawala na. Ano mga ka-idol, areho yung baka namin na yan, so yan. Aray, yan. Mga baka ho na na sinugal yung isang araw, titingnan namin sa lakas ng hangin, eh baka nawala. Yan. Nandito pa naman ho. Oh. Kahirap daw din eh, kalakas ng hangin. Oh. Baka rin baka nga rin makita mo eh. Dala-dala na. Oo, hindi ka bibili lang. Hindi ko hindi ari ata rin bili din eh. Mga seventy na. Oh. Di paibig ko, paibig ko lang rin. Ah, sige ho, kami nalapit na din eh sa Cubao.